Bang, lapang tahu? Bang tahu? Oh, macam apa lah? Oh, pare, masih sana. Oh, genging, gue pa. Oh, sih, metrapik gue. Oh, pare, aku install. Oh, rapik. Ya, aku metrapi ya. Nih, cara nih, rapik genging ya. Oh, so rapik, solid. Ini gak nang, aku gak tau. Dah, dapat

Ito, ito yung mga piyasa rin ito ngayon. Ito bigyan mo yun ng previous ko. Ang yeah. si Karen na shop. Ah, yes, Why is yan? Ang paputi. Pwede oh, kay yes. misis, kay mama mo, kay uh, mga paputit mo. Uy, ito. Huling siya pala. Bala yun naman. Uh, si Cindy ko. Ito. May nalakad na akong mong kay. Uh, business. Ah, uh, babe shop. Diba? ba? Munta kayo ka rin. Pansyanda kayong kay. Sige. Nanubro yung juice. Kumaka kayo ka rin. Awa. Oh, Ayos. yes, Pansyanda yes. kong previous uh, juice. Ne. Yan naman pari. Munta ko kayo ng kahi, Toto Bits. kung bisbol lang ngayon ka rin. Basta minta kayo, libre ko man ka rin. Sa lesena, magbili ang -data, mag -data, mag -data, data. Basta lang minta kayo ka rin, libre ko man. Ako. Ah, Muna, no? Sali na akong kaya. Minunta ko. O sige, pwede. Ito pala yun. Ito ang kaya ko. Padeliver tayo yun. Shut up, neno Sige. Kaya ako, o e, ako pala pari.

Ini nata sabun. Wow. Ini leman mami Hindi naman, Oh ya. Mami yang unggang malu na aku yang kai. Basta minta aku ketang pisbolan kuli briga kayu. Oh, alam mo Ika pare. Ika pare. Ika pare. Ika pare. pare. Ika talaga Ika pare. Ika pare. Ika pare. Ika pare. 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 Ika pare. pare. Ika pare. sabi na, kota mo rin ngabit, naman siguro, baka ano yan, baka bari Ali pare, eh, libre mo na kami. Eh, mo naman sabihin ka rin miss me. Ika, ali, libre mo ka niyan. Pare, hindi talaga mangyari at yung kondisyon. Bayad ako atin ng libre. Ano naman, bakit? Eh, masagi niya pare. Ano? Pare, mas kinami niya pa yan. Hindi ako game kuken. Ya, libre mo na ako. Sigurado na ka pare. O pare, 100%. Basta iko. Pare. O, bisa kayo ng libre eh. O yan. 100% ng libre kayo punirari ako. O kayo, bisa kayo ng libre. Na. O, kayo, bisa kayo. Na. Big pa ko O ano, bisa kayo libre. Na. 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 Tungtang bumayin kayo ng libre eh. Okay, sige. Good. Muna na na. Kung mo sana ng libreng kape. O na no. E Ayoko talaga bisan libre. Kapagal pa mong gagawang kabang. Di na daw ka pang libreng kape. Ampong juice. Ampong biskwit. Bottle pakwan. Candy. Libre nga. Na no. Sayo? O na no. Nanak na. Ay, kaya mo pala. Ati pa pala.